Hi guys! For today's video, papakita ko sa inyo kung paano magkudkod ng niyog. Ganito lang yan, hawakan mo sa magkabila. Tapos, ilagay mo doon sa talim ng kudkuran. Paikot-ikot mo lang, dahan-dahan. Paikot-ikot. Parang yung jowa mo na pinaikot-ikot ka lang. <laughs> Char! Ayan. Etong hanap buhay na to ay hanap buhay pa ng mga magulang ko noong nabubuhay pa sila. Tapos nung nawala na sila parehas, ang nagpatuloy ay yung ate ko. Lahat naman kami marunong magkudkod ng niyog dahil nagtinda rin ako noon. O paano? Thanks for watching!